From the top, let's go. One, two.
Hello guys! Welcome back to my channel. So for today's video po is magluluto po tayo ng kinamatisang baka. So ito po yung ating mga ingredients. If meron po tayong baka, buto-buto ng baka. Meron po tayong sibuyas, bawang at luya. Siyempre may carrots at saka patatas. Meron din po tayong paminta, tomato paste at yung ating peeled tomatoes. So, start na po tayong magluto. May additional po tayong isang ingredient. Yan po yung ating bell pepper. So, tara po. Start na po tayo magluto. Ito pong lulutuin natin ngayon na kinamatisang baka is Arabic style. So, start na muna nating ihanda yung ating spices. So, syempre, chop, chop, chop natin <laughs> chop, chop natin yung mga sibuyas, bawang at luya. Ayan, ilagay natin sa ating kaserola na nandun na yung ating baka. Ayan. Kasi palalambutin po natin yan. Hindi po natin igigisa yung ating baka. So, nilagay na po natin yung bawang, sibuyas at luya. Ilagay na rin po natin yung ating buo-buong paminta. At lagyan na rin po natin ng tubig. O, sindiamon, ata paglutuan. Awan sa maggastan. Pakuluan lang po natin, palambutin natin dyan, ma'am. Balikan natin siya mamaya.
At yan po, balikan po natin yung ating nilulutong karne ng baka. Ayan, yung ating pinapakulong buto-buto.
Lagyan po natin ng konting meat masala. Optional po ito. Pero kung meron, mas okay.
Silipin po natin yung ating nilulutong karne ng baka. Ano, lakay, malambot na?
Matigas pa. 1 hour 15 minutes pa, pero medyo may matigas pa. Lagyan natin tubig ulit.
Kasi gusto ko po yung baka malambot. Yan, palambutin. Mag-add po tayo ulit ng ilang minuto.
Tapos,
lalagay na po ni Mr. yung kanyang Chop onion.
chop onion. Tomatoes.
Chopped tomatoes.
Oh.
Aray, marahay na putot. Dimket di ima. Na.
Natin ng asin.
Lagyan natin ng asin. So, balikan po natin siya ulit mamaya.
Lagyan natin ng konting, ano, tomato paste.
Lagyan na daw po natin ng konting tomato paste. Lumambot na, Father?
Oo.
Pampalapot.
Iba pa yung tomato peeled.
Chopped tomato.
Ay, chopped tomatoes. Iba pa yung tomato paste. Pero hindi po kami naglagay ng fresh tomato dyan.
Pwede rin, no? Kung walang ano, in cans na chopped tomato. Yung fresh,
Fresh tomato. At ayan po, ilalagay na po yung ating gulay. Lagay na po natin yung ating bell pepper. Then, meron din po tayong siling green na haba.
Pabango.
Pampabango lang yun. Hindi pwedeng mapisa dyan <laughs> dahil hindi ako masyado sa maanghang. Ayan po, at ilagay na rin po natin yung ating green sili.